Lalaki may stocking fetish nang-harass ng babae sa bus. Isang lalaki mahilig sa nylon stockings ang nagsasabing siya ay may mental illness, pero isa lang siyang regular na pervert. Ang forty-five-year-old na Taiwanese na lalaki ay nahuling minomolestya ang isang thirty-year-old na babaeng nakaupo sa tabi niya sa isang bus kahapon. Magkatabi daw ang dalawa sa bus na mula Taipei hanggang Jilong. Ang suspect na si Cho ay hinipuan ang hita ng babae nang napausog ng kaliwa't kanan ng bus. Gumamit din siya ng isang A four na document folder para takpan ang kanyang mga kamay at sinara pa niya ang kanyang mga mata habang ginagawa ang kung ano-ano. Nagalit ang babae at sinabi sa driver ng bus kung ano ang nangyayari. Sinabi ni Cho na hindi niya sinasadyang mahawakan ang babae. Huminto ang driver sa isang police station at nireport ng isa pang pasahero ang insidente sa bus. Nang namalayan ni Cho na maaari siyang masita ng seryosohan, lumuhod siya sa harap ng lahat ng tao at humingi ng tawad. Mayroon daw siyang mental illness at ipinakita pa niya ang isang disability card, pero ito ay card ng kanyang kapatid. At nang napansin ito ng mga pulis ay umamin na rin si Cho na hindi lang niya matiis na hindi hipuan ng mga babaeng nakasuot ng black stockings. Si Cho ay nakasuhan ng harassment at forgery.